Wala, wala na. Sa loob na lahat natira. At ayun na nga mga katalolo, at ako'y papunta na doon sa pupuntahan ko. Let's go! Yan guys. <laughs> Mga nag-aabang kay Multo. Ba, minsan lang eh, no?
Oo.
Siya pa pumunta.
<laughs> Tayo pa dinayo.
Ay!
Oh, ganda ng buhok. Violet. Violet ang buhok.
Pwede po ba ilapag yung cellphone?
Ha? Okay. Interview naman to para sa uh, advertisement ng uh, pare. Lapag yung vlogger kayo, no?
Ha? Hindi po.
Oo, eh, pare ka pa. Oh, pag naatsupa kita, maglulubay ka. Charot.
Yan
Ganda pala ni Mima.
Oh, maganda daw ako.
Shoutout mo naman ako. You know? <laughs>
Ikaw muna.
Napakaganda mo pala talaga. Mali naman yung sabi nilang multo ko eh.
Ano ba? Ano?
Maputi ka pala sa personal.
Wow! Sinungaling puta. Oo. Huwag kayo maniniwala, sinungaling. Okay na, pare. Ikaw.
Hindi, nasa, nasa Pasay pa lang to kanina, pinapanood ko na.
Dapat ano, hindi OTLUM, dapat Diyosa. <laughs>
Di ba? Diyos na daw. Hindi totoo. Hindi man ako kagandahan. Ay, putang ina naman ako. Sa aking cellphone ko, lumay iyo.
Ah, sige.
Charot. <laughs> Oo. Hindi man po ako kagandahan sa panlabas na anyo, pero sa kalooban ko, iyon ang pinakamagandang ilalaban ko sa lahat. At lagi po at mula sa puso ako magsasalita. Dahil ang salitang nanggagaling sa puso ay nararamdaman at hindi mapagkakaila. Alam niyo po, nang ipatong sa aking ulo ang titulo bilang Mima ng Bayan, ang inisip ko na ay bigyan ng karangalan ang mga magulang natin.
Ganyan po kaganda si OTLUM.
Diba? At bigyan ng aral ang mga kabataan na ibalik po ang good manners and right conduct. You know, my mistake from the issue of the cell phone
Yan.
wouldn't be less of my personality as the mother of the country.
May, maingay pala talaga siya.
OTLUM, pwede ba pa shoutout?
Po, sino si
Isa-shoutout mo lang, shoutout Uduan. Uduan.
Udwan?
Ah.
Vlogger yata yun, ha?
Hindi.
Bawal po kasi ng gano'n. Alam naman natin, ah, hindi talaga Udwan.
Hindi, hindi po siya vlogger. Kapatid ko siya.
Ah, kapatid mo.
Shoutout Uduan.
Okay, bayaw! Ah, bayaw.
Hindi ba yaw?
Kapal ng mukha ka, dakto.
Shout out Uduan.
Udwan.
Ah.
Oh, hello! Shout out po mula po dito sa Peso, ah, Paris Peso. Udwan. Udwan, two, three. Udwan, two, four. Ay, ikaw naman.